Manuway man abi kita, tan-awon ta dikara sa sapa-sapa ngara, galing kasakit sa siki ro mga tuod. Dito tayo sa sapa-sapa, tingnan natin kung may tuway. Dikara ta, guys, manuway. Kita ta kung may tuway dikara. Manuway kita dikara.
Malalim.
Kadaeom ta ro eunang. Karon, oh. Eubong ta ring hasta ta agi sa tuhod ro eunang. Gaabot ta ring palaygan kaya. May ano pa pala dito. Oh, ayun. Ayun. Ito, guys, oh, nakita nyo ba yan? Yan ang sinasabi ko, yan ang tuway, oh. Yan, oh. Yan. Yan na sila, oh. Ayun pa. Sa puno. Yan, oh. Ito, ito. Yan, oh. Oh. Oh, ito pa. Tuway. Saka ito pa, oh. Oh. Yan. May mga tuway dito, ayan, oh. Laki. Maputik. Abaw, kalalim, di pugal. Kuha na. Sus, grabe. Pero mayroon na rin ako nakuha. Ayun. Ayun, guys, mayroon, oh. Yun, nakita nyo ba yan, oh? Yan, oh. Yan. May tuway dito. May tuway nga. Kaso, ang lalim ng putik. Yan, yan, guys, yung putik, oh. Tingnan nyo yung paa ko. Baon sa putik. Agay! Huh. Ayan, oh. Pero <laughs> ito na siya, oh. Yan, oh. Dami ditong tuway. Yan. Yan. Ito pa, oh. Oh. Yan. Sige, punta pa tayo doon. Ito na yung nakuha kong tuway, guys, oh. Ayan, oh.